You call me señorita. I wish I could pretend I didn't need.
Magandang buhay sa lahat, Sofia Smith, o mas kilala ngayon, sa pangalang Fyang, sa P B B, Gen eleven. Nagniningning ang pangalan ni Fyang, sa social media. Marami ang napamahal ngayon, sa dalaga. Mula nakilala siya ng lubusan, sa loob ng bahay ni Kuya. Napaka-transparent kasi ang ugali nitong si Fyang. Ang eighteen-year-old na dalaga ay kagigiliwan mo ang ugali nito habang tumatagal sa loob ng bahay ni Kuya. Siya ang nagpapakita ng totoo nitong ugali, at bukod pa dyan, ang sweet din nito, at ang ganda-ganda niya. Kaya dumami ng dumami ang napamahal sa dalaga. Save Fyang guys, by voting her, via Maya.
Yeah, yeah, yeah.